Ah, hello, good morning, good morning po mga amiga. Ah, guys, narito tayo ngayon sa Bay, Laguna at kami galing Los Baños, kalalabas namin sa bahay. Mayroon tayong isang kaibigan, followers. Ah, ngayon, mekaniko siya, taga Parañaque. Ngayon, ginawa po nila L three hundred, palitaw sila sa direct kasi daw hindi ito direct. Ang problema ngayon, nakabit na, wala na raw bulwak ng tubig. Humingi siya sa akin ng saklolo. In-advisean ko naman siya, hindi ko naman actual. Ngayon, actual ko kasi pupunta ako doon. Kung bakit, pagka umandar, twenty minutes namamatay. Ah, tatlong araw na po sila dito, taga Parañaque po siya, no? Ito, Parañaque yan, sa may seven eleven, no? Hanapin lang po namin, dito daw sila sa may Fuel B, gasoline station. Para mapatunayan ko sa inyo, hanapin ko yung trouble, anong dahilan, bakit namamatay ang makina. Minutes. Simple lang naman yung makina, four D fifty-six, kaya lang ang dahilan, naging trouble siya. Umandar daw, one click, problema pag mainit namamatay. Hindi naman daw katok. So, balikan ko na lang kayo mga guys, amiga, amiga, no? Nako po, mali pala ang turo sa ating kaibigan na mekaniko. Kala ko bi-fuels, yung pala, B-fuel pala ho. Lumampas kami, yan, nakita nyo, babalik po kami, no? Ah, doon kami sa highway na dadaan, pabalik po kami kasi naghantay sila doon. Kala ko, yun na yung fuel na yun. Mali ang instruction niya. Po, mga amiga, amigo, ito, babalik po kami, tingnan nyo. Dito kami dadaan. Hanapin na po namin para matumbok namin. Yan. Ayan po, dito na tayo sa B-fuel. Yan, oh, B-fuel. May dilaw. Ito na po, susunduin natin yung mekaniko dito at uh, nagproblema sa, sa kanyang sakyan, ayaw tumino. Yan, doon. Yan pala. Boss, ang gasolina ho namin, paikot-ikot, hanap. Yan, yan yung turo po, yan yung po mekaniko. Followers po natin yan. Ito yung parking. Baka nakaharang yan dyan, bye.
Pwede mo isampa rito.
Ha?
Pwede mo isampa.
Ah, pwede na.
Oo.
O, sige, sampa ko na lang. Yan, yan po ang aming hamon ngayon, troubleshooting yan. Ito na po. Hirapan yung ating tropa. Kuha lang sa battery po, titesting natin. Magpalit ka ng, ano, shut off valve.
Bago?
Bago na to. Teka lang, teka lang, bago mo pa na rin.
Okay. Nasaan yung susi?
Saan ba susi? Nandito, binigay mo ha.
Ayun pala. <laughs>
Teka, titingnan muna natin.
Ah.
Ano pa daw? Yung araw na.
Lima.
Ubos ang budget dito.
Wala na akong salapi. Zero-zero na pag-uwi ng Las Piñas.
Siyempre, hindi mo pa, hindi mo pa mapatino eh.
Ha?
Hindi mo pa napatino. Ayos naman ah.
Oo.
Oo. Oh. Sino ko binisyo, tapos pera mo na. Nakakawa naman ating kapwa magagawa. Tulungan po natin.
Ilang araw, boss? Five days siya nandito.
Five days na.
Tagal na nun, guys.
Nagawa nila, cylinder na diyan, no? Pinalitan nila cylinder gasket. Una, reklamo niya, bulwak tubig. Sabi ko no, palitan mo na gasket para hindi mabulwak. Palitan.
twenty minutes, namamatay ito ha.
Ha?
Namamatay twenty minutes.
Oo.
Kaya
Mamaya, mamaya.
para malaman natin yan. Masikip yan, malakas ang sikip.
Oo, narinig ko na sarili ko eh.
Punta na. Ito na, sabay mo na yan. Ha? Ito, manda ka. Testingan mo natin twenty minutes.
Dito po kami guys. Sabi ano? Sabi fuel. Ano ano lugar?
Halika, halika. Papaliwanagan kita, halika. Sabi mo sa akin, twenty minutes, namamatay.
Oo.
Naka thirty minutes na tayo.
thirty minutes na.
Oh, masama ang tunog ng makina. Mag-overheat yan. Ano bakit? Hindi na ang bomba ng langis. Kailan yan mga bearing mo, hindi na maganda lumapat.
Inaw na.
O, singaw na. Lugi siya. Mag-overheat yan. Kahit wala singaw sa overheat mo.
Oo.
Tapos mamamatay siya.
Ano pero?
General. Kasi kung pilitan nyo ng conrod bearing, hindi ka nagpalit ng main bearing, singawan lahat yun. Hindi na kuha dapat. Yan, sama ng tunog. Pag malamig, tahimik.
Ay,
Pag mainit, magaspang.
ingay, kakatak.
Ingay, oh, kasi napatalo na siya, yung counter ng crankshaft, napatalo na yung bomba ng langis, hindi siya nakapirmi. Dapat pag revolusyon lumalakas. Pag revolusyon, nag-breakdown. Ibig sabihin, hindi sa tugma, kaya siya namamatay.
Hindi bigat.
Mm. Oo, oh, nabasa na yung tunog eh, parang ginigiling na bigas.
Oo nga. So, ang maganda niya, general
General. Kasi naubusan ng langis yan. Natama ng langis yan. Dapat doon, pagkat mo sa bahay. Yan, oh, papatayin natin. Yan.
Yan, yan.
Ha?
Yan,
Okay, subukan natin. Oo. Yan, ganit na yan.
Pag ganit yan.
Overheat, oh. Tingnan mo ha, taki mo, tanggal, oh.
Ang
Yan, oh, nag-overheat na, di ba? Oh, huwag mo siya graph ito, eh. Nag-overheat na siya. Lampas na yung temperature mo. Wala namang bula sa overhead mo, di ba? Hindi, oh, hindi ka pwede magbintang ng rotator.
kalahati na, oh. Oo.
Kasi pag uminit, gumagaspang tunog. Kailangan kasi magbalanse yan ng tubig tsaka langis. Nakapirmi siya na malakas ang circulation niya.
Circulation.
Yan ang problema. Kaya minsan nagaganito. Yan, ganito. Oo, yan. Pag malamig, mabilis umikot.
Kasi malambot.
Ibig sabihin, oh, ibig sabihin, yung langis natin, ah, madulas yan. Anong nangyari? Singaw na siya eh. Yung bearing mo, kanso na yan. May clearance na. Dapat kasi yan, may tamang clearance yan. No choice tayo kundi general yan, overall. Nagpalit ka ng gasket, tama yon. Kasi nabulwak ang tubig. Yun na pala yun ang dahilan na bakit nabulwak ang tubig? Dahil sa bomba na langis, mahina. Ang dahilan, bakit mahina ang bomba langis? Dahil sa mga bearing, singaw na. Okay.
Okay.
Ah, pero hindi na namamatay. Dati, twenty minutes patay. Ngayon, thirty mahigit na, hindi na mamatay. Kasi nga nakita ko yung hose. Singaw, kung pinagawa mo injection pump, lalaki ang gastos.
Wala din.
Wala namang sira doon. Diba?
Useless lang din ang paggawa.
Yan. May problema, mga bearing.
Kaya pinakamaganda dyan, bibigyan ko ng warranty kahit isang taon na isang taon, baba yan, general. Kasi kahit gano'ng kagaling na mekaniko, ang makakasukat na ng sigunyal ay machine shop dahil may kumpas sila.
Kasi siya. Oh.
May sukat. Tayo mga mekaniko, tagapay na lang. Diba?
Ang masisip ang mag-sisitting.
Oo, kasi singaw na eh. Baka pag tumagal, maublong. Titirik pa rin yan.
Mo.
Kahit anong gawin dyan.
Tirik pa rin, oh.
Wow, pag gawa mo ng pang, ganun pa rin yan. Pustahan tayo, ganun pa rin talaga yan. Kaya problema yan, ilalim na. Kaya nga pag init eh, ang ganit na ng pandarin eh. Pag malamig, mabilis.
Ganit.
Diba? Malamig. Kasi tanso eh. Yan ang problema ngayon ngayon. Pero hindi na namamatay ha. Ang sabi mo, namamatay. Hindi na namamatay yun. Problema, gumagaspang ang tunog.
Ang, ang general.
Ang hatol dyan, general. Yan ang hatol dyan.
Paray ko. Sakit sa bulsa.
Oo, oh, madugo. Wala tayong magagawa.
Butas ang bulsa.
Isang gawa naman yan. Oo, oh, wala tayong magagawa. Dapat nung una pa lang, nung nano ng langis, yun dapat ang siniguro niya, nung gumawa niyan. Sabi mo yung taga Cavite. Nagpalit siya ng kontra bearing, di naman siya nag-pick up sa main bearing. Panso na.
Hindi. Yung main bearing naman, ah, hindi mo pwede ma... Baba talaga makina no. Pag, pag tinanggal mo yun.
Baba talaga, oo. Oo. Kasi ang main bearing, yan ang nagsusupply ng ating bomba. Bomba ka nga. Papasok sa crankshaft ng wheel hole. Lalabas yung langis. Mayroon tayong bearing. Dagdag sa bomba. Para malakas ang bomba niya. Yan ang trabaho niya. Kahit na malaki pa radiator mo, overheat pa rin yan. Kasi nga, ang bomba ng, ang bomba ng langis, malakas ang higop.
Bagong, bagong pa-overhaul to.
Pagdating sa sigunyal, singaw siya. So, ang mangyayari, gaspang lang ang tunog niya hanggang mag-overheat pa rin siya. Wala yan sa salivate.
Wala na yan. Bago lang gasket yan.
Oo, oh, wala. Oo. Oh. Basta. Ayos, amiga, amigo. Advice ko lang po sa ating kapwa manggagawa. Oh, mga guys, no, uh, amiga, amigo, yan, oh, kita yung F B. Nangyari kasi dyan po, ah, uh, yun na nga, yung makina, masama tumunog pag mainit. Kaya mag-uusap lang po sila, no? At yan namang kaibigan, mekaniko, si Salve, siya po ay followers, tinulungan ko lang. Kaya sila po ang gumawa niyan, hindi po ako. Kaya sabi ko sa kanila, one hundred percent hindi mo pwede matakbo sa labas yan, mag-overheat pa mag-overheat yan.
Ito na si Kuya Joby.
Ha?
Siya.
Oh, ganito po, boss.
Ah, sa tiya, pamangkin niya to eh.
Ah, yung ating makina, pag umiinit, nagbabago ang andar. Ibig sabihin, ang dahilan po dyan, yung langis mo permanente, ang bomba permanente, malakas ang bomba. Yung sigunyal na, singaw na yung mga bearing. So ngayon, pag-init yan, pag-init, hindi siya makakabalanse sa kanyang circulate ng langis kasi nga hindi nakalapat, humihina ang bomba. Mag-overheat na mag-overheat yan, kahit kabilang radiator, kahit paano yan, hindi siya tugma. No choice kundi general. Kung yan naman ay nadukot ng makina, pinunta na kung dapat sana, na-check up na lang yung bearing o thrust washer.
Yun. Yun ang dahilan kasi pag malamig, maganda tumunog. Mabilis umandar. Pag mainit, hirap na siya. Ibig sabihin, hirap na siya. Yung sunog na lang sa kayong bearing, hindi na, ano na siya.
Spark.
No, oh, singaw na siya. Oh. Kasi nga, mag-overheat yun. Mag-overheat na mag-overheat yan. Kasi yung tubig niya, maganda naman eh, okay naman eh. Yung langis niya, yung sunog ba? Hindi niya kakayanin yung babalance.
Anong, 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 anong gagawin mo?
General, overall, baba ang makina.
Ano ba?
Oh, magagastos niya kasama machine shop. Kung yun lang ang gagawin natin, engine block. Pero iba ko eh. Pag ako nagawa, di-double check ko yan para hindi ako magkaroon ng issue. Tapat ako. Ah, ay, lalabas ko. Teka lang, ilalabas ko lang sa kanya. Ngayon, kung yun na lang engine block natin, mahirap yung issue. Mamaya sira yung clutch lining, di papalitan ko kasi yan. Pwede naman kayo ibalik, pero wala ko warranty sa clutch lining. Sa makina lang tayo.
Ah, ito, makina lang.
Uh, baka ubusin lang ng mga trenta. Sama ng labor. Kasi labor na lang yun, itaas kasi yun.
Oo.
Ilalim kasi padami yun.
Hanger to eh.
I-hanger talaga yan. Pero quality naman trabaho yan, kahit pagpirma ako dyan. Basta may langis lang tubig.
<laughs> Siyempre.
Pero kung walang tubig langis, sira pa rin. Di ba? Magbibigay naman ako warranty dyan. Ako na mekaniko lumalaban ng warranty.
Sa location mo, lapit lang naman, di ba? Lapit lang naman sa'yo. Lapit lang bahay mo dyan.
Alin? Oo, machine shop ka lang pa pa. So, kung gagawin ko yan, yung dire-diretsuhan, one week talaga. Kasi machine shop pa eh.
Ah, one week.
Pero paglabas naman yan, sure ball naman yan. Yun. Kasi oh, ginalaw na niya yung cylinder head. Ibig sabihin, hindi na tayo pwedeng galawin yung cylinder head. I-check ko lang. Siyempre, kung may kunting ano, ayaw ko namang yung trabaho natin na hindi nagtatagal. Baka mamaya, hindi ko na i-check, kahit palibasan, ayos na yung cylinder head. Hindi ko na-check, kasalanan ko rin yun. Panagutan ko yun. Kaya i-double check ko pa rin. Malay natin, kung kailangan gastusin mo, segunda lang. Hindi rin, wala naman perfectong mekaniko dyan kasi nasa loob pa yan, hindi makita. Pero, pangalawa, baka yung bomba mo, nagkaroon na ng tama dahil nahirapan na. Yun ang mabigat yun, yung bomba, mahal yun. Sa tindahan, nasa mga, ano yan, kulang-kulang tatlong libo. Taiwan naman yun. Pero bera naman sisira yun. Basta handa lang ang ano doon, yung biri mo kasi pag umandar na, para nang ginigiling yung bigas.
Matok-tok na eh.
O, tok, tok, kasi hihina ang batak niyan. Sa hanggang stack up na lang siya. Gagaling. Pagka malalim, tumakbo ka na. Kasi nga, singawan na yung langis mo eh. Yung init ng bakit ang birit sa kasi niya, kumakapit na siya ng kunti. Kasi nga, wala nang langis ang supply. Singaw na siya eh. Singaw na siya ng singaw.
Kaya pala pag ano yung pag uminit na,
Babagyo. Pero yung sabi niya, twenty minutes na matay. Pinahanda namin, lalaban ko yung kahit, kahit isang oras hindi na mamatay yun.
Mata, matagal.
Problema, pag pinatayin mo, ayaw na mandar. Pero nakalagpas naman twenty minutes, nasa thirty-five minutes na yun eh. Tuloy-tuloy ang andar. Kaya lang, nagbabago siya kasi nga, umiinit na siya. So kahit anong gawin mo sa cylinder o gasket ano, mag-overheat yan, engine block, yun ang dahilan. Kasi yung langis natin, hindi na maganda ang supply, kumbaga gumaganito siya. Yun lang.
Anong...
Anong desisyon ninyo kung ano, i-schedule ninyo para i-ready. Kung hindi naman takbo, yung P U T. Pag hindi kaya, paringir na lang, dalhin doon. Kung hindi naman, takbo na lang, P U T lang, papatayin na lang, takbo ulit.
Pero yung thirty minutes na yun, kaya rin takbo ng kanina.
Ah.
Oo.
Hindi oh, papatayin ko yan. Iba ang takbo, iba sa andar.
Ah, may bigat.
Kasi pagka tinakbo mo, bibirit ka eh.
May bigat yun.
Oo, oh, eh, alalay ka, tigil ka doon na. Maya maya, andar na. Hanggang makarating doon sa pisto. Yan, lalabanan ko yan, one week yung uh, for process ng budget, dire-diretso.
Ale, sa dati, yung sa mga, sa, ano ba, sa labor, yung materialis.
Hmm.
Ay ba kung ang magiging, ano yung isang sasakyan? Pwede ba yun?
Alin yun?
Yung sasakyan na isa yun ang pinaka-bayad?
Ay, hindi. Wala naman kung ano eh, mahirap lang ako eh. Mahirap lang ako. Kung may kaya ako, lalaban ko yan. Sige, okay. Mahirap lang ako. Hmm. Kailangan yun talaga ng budget labas kasi oh, hindi rin ako papayag sa pisto namin, matatagalan. Nakakahiya din sa may-ari. Bibigyan ako pabor, pabor ng parte niya. Kung dito naman natin gagawin, hindi ko rin lalabanan kasi dadaling ko pa yung boom, tataas yan. May boom kasi ako doon. Tataas ko kasi yan eh.
Oh, yung
Naka-jack, may protection yung boom.
Ako mo yun.
Oh, ilalabas yung makina. Kung gusto mo naman na hindi, ano, kung walang sira, ibalik, ibalik. Pero hindi ako mapagbigay kung gaano katagal. Siyempre, halimbawa, plus lang yung siyempre. Tama na. Binalik ko lang.
Ah,
Dumating ng dalawang buwan, ginamit ng driver noon. Dati, bago pero ba't nasira na naman yan? Yun ang ibig sabihin, iwasan ko. Di ba?
aba, yung sa transmission naman, madali lang yun. Kasi palabas na yun.
Ah, oh, nandun na nga tayo. Siyempre, trabaho pa rin yun. Eh, tapos sa overall, hindi mo pa pinalitan eh.
Oo.
Ganyan naman ang mga may-ari, nagagalit eh.
Oo.
No, di ba pina-overall ko si yan? Ba't hindi pa niya pick up? Ganyan, ganyan yun eh. Sila kasi, pabor kasi may tayo manggagawa, mga na. Di ba?
Oo.
Wala ko rin tapat talaga. Mm. Gusto ko, pag sinabi na, sige, yun lang muna ang ano, yun lang muna ang gagawin, balik lang yung pisa, o sige, pag nasira, labas ko.
Walang warranty, oh.
Oh, yun.
Eh ba, hindi na, mahina na humatak dahil doon sa lining manipudpud na.
Ah. Yung timing belt, nakita kong mahina na, papalitan ko yan.
Iba, ibang usapan na yun. Hindi yan naman kung ano, kausapin natin.
Usapin ko muna. Tapos tawagan niyo ako para mo-reset ko ng schedule kasi may schedule ng trabaho. Bibigyan ko siya ng dalawang araw, magbaklas kami ng makina para turn over sa machine shop. Pagdating sa machine shop, eh, usap ako overtime, two days din yun. O three days, kaya one week talaga.
Tama dito, basta yan naman.
Kung gusto ko lang, magtrabaho dire-diretso. Ayaw ko nang parang pambinding kasi magal.
Schedule, schedule.
Pagbagal, ang piyesa nandun hanggang hindi natin nakalain, may mga ano, kaya na na ng daga, o ano.
<laughs> Hindi, totoo naman.
Oo, Ilan kayo? Para ang gumawa, ganado rin. Kasi pinaghirapan niya. Pagkatapos pinaghirapan, lalabas na si San Miguel Beer.
<laughs>
Ayos. Okay, hanggang dito na lang po ang video namin.
O sige.
Here.
Bye, paalam.
Ha?
Paalam ka na, boss.
O, paki ano na lang po. Share and like.
Like, comment, and share.
O, subscribe. May YouTube na po tayo, mga amiga, amigo.